Nag-candling na tayo. Actually, ito yung candling na trial and error. Kumbaga, before early bird, nagsalang na tayo, which is we usually do, para magkaroon tayo ng adjustment. Kasi, yung mga inahin, galing sa bakasyon yan eh. Tapos yung iba dyan, mga galing sa lugon. So, nagsasalang tayo before tayo magsalang ng early bird para yung mga itlog na walang semilya, matutukan natin yung mga inahin. Teka, papakita ko sa inyo ha. Matutukan natin yung mga inahin, yung mga itlog na walang semilya, para magkaroon pa tayo ng adjustment kung ano yung pa yung kailangan. Ito oh, 54 yung itlog na sinalang ko. Tapos, ang may semilya 24 lang. 30, mas madami yung walang semilya. 30 yung walang semilya. So, ganito ang gagawin, ano? Lahat ng mga may marking kasi yan eh. Lahat ng may mga marking, titingnan natin yung inahin kung ano yung dahilan, bakit walang semilya yung itlog nila. Kadalasan dito yung nagkakaproblema. Isipin nyo to, 54 pieces siya na. Tapos, ang may semilya lang 24. O di, malaki na talo mo dyan. Malaki na lugi mo dyan, di ba? Dahil halos kalahati na eh. O lampas kalahati yung ano, walang semilya, oh. Sana man lang nag-30 yung may semilya, 24 yung wala. Medyo okay na, pero hindi dapat ganun eh. At least dapat ang may semilya nasa 80%, ano. So, yun lang ano. Kaya tayo nagsalang ng mas ahead sa pagsalang sa early bird is para ma-adjust natin kung ano yung dapat natin i-adjust. At yun nga, wala namang problema sa incubator natin. So, ang nakita kong adjust natin, yung mga inahin. So, meron pa rin tayo ditong ano, eto, pangalawang salang to, before tayo magsalang ng early bird, tingnan natin kung ano naman yung mangyayari dito, kung mas marami na may semilya dito. So, hanggang dito na lang muna ulit at hanggang sa susunod natin na video. Maraming salamat ha.